Is where you stand before God.
Kapatid, ikaw ba ay tunay na mananampalataya?
Before it's too late. We can all be saved tonight.
Na dapat malaman natin at unawain natin ang panahong ito na nakakaiba na at sumusobra na ang mga nangyayari.
And I pray that you turn and repent before it's too late. Turn from your sin. What is sin? God gave His commandments so that we could see our sin.
Labis na ang kasamaan ng mga tao.
And see, because of our sin, that we need to turn to God.
Nakatulad ang sinasabi sa Biblia sa ikalawang Timoteo na sinasabi rito,
We need to turn to God before it's too late, just like the rich man. The rich man didn't turn to God, and it was too late for him before God in heaven.
dapat mong malaman na sa mga huling araw ay magkakaroon ng mga kahirapan.
And he now has to die.
Ang mga tao ay magiging makasarili, sakim sa salapi, palalo, mapagmataas, mapagsamantala, suwail sa magulang, walang utang na loob, at lapastangan sa Diyos.
Don't think that your own good works will get you to heaven. Nothing will get us to heaven but Jesus Christ.
Kitang-kita na natin dito ang kanilang paglalapastangan. May nangangaral pero sino ang kumukutya? Isang batang babae na walang respeto sa salita ng Diyos. Kaya pag lumaki yan, lalo yan magiging masama kung hindi siya magbabago. At nakita natin dito sa mga huling araw, grabe na talaga ang pagbabastos ng mga tao sa Diyos. Pinupunit ang Biblia, pinagtatawanan ang Panginoon at ginagawa pa nila itong mga biro sa kanilang ginagawa. Wala na silang galang sa Panginoon. Ang puso nila ay parang bihag na ng kaaway. Sapagkat sinabi nga sa Pahayag twenty-two verse eleven, ang masama ay magpapakasama pa at ang marumi ay magpapakarumi pa. Yan talaga ang mangyayari sa tao. Pero matuwid ay magpapakatuwid. Ang banal ay magpapakabanal. Kaya nga po mga kapatid, dapat gumising na ang mananampalataya. Huwag tayo matakot ipangaral ang mabuting balita, sapagkat dito tayo tinawag ng Panginoon. Kahit nakikita natin sobra ng kahirapan, sobra ng kasamaan ng mga tao sa mundo at wala ng galang sa Diyos. Pero kapatid, sasamahan naman tayo ng Panginoon. Kaya sinabi niya sa Pahayag twenty-two verse twelve, sinabi ng Panginoon Hesus, makinig kayo, malapit na akong dumating, dala ko ang aking gantimpala para sa bawat isa ayon sa mga ginawa niya. Ako ang Alpha at ang Omega, nang ibig sabihin ang una at ang huli.
O ang simula at katapusan ng lahat. Mapalad ang naglilinis ng mga damit niya dahil papayagan silang makapasok sa lungsod at kumain ng bunga ng punong kahoy na nagbibigay buhay. Kaya mga kapatid, kahit sobra na ang sama at kasamaan ng mga tao sa Diyos at hindi na sila mapigilan sa pagiging masama, sapagkat ito ay talagang nakasulat. Pero tayo, ikaw na Kristiyano, huwag kang manlalamig. Magpatuloy ka sa Panginoon, sapagkat lahat na nakikita natin sa mga panahong ito, lahat na nakikita natin mga trahedya, mga digmaan, mga pagsubok na nangyayari at kasamaan na labis ng tao.
God is gay.
Yan ang sinasabi ng Panginoon, malapit na siyang dumating.
God is a lesbian. God is trans. God is gender non-binary.
Kaya po mga kapatid, huwag tayong magsawang mag-share ng mabuting balita.
God is straight. God is cisgender. God is black.
Ipangaral natin ang mabuting balita, sapagkat tinawag ka para maging matuwid.
God is white. God is Middle Eastern. God is Asian. God is differently able mentally and physically.
Tinawag ka ng Diyos para magpakabanal.
God is able-bodied.
Manatili tayo sa kanyang banal na presensya.
God
God bless you po sa inyong lahat.